Good morning, good morning mga idol. So panibagong ano na naman tayo, panibagong vlog na naman at nandito ulit tayo sa ano, tabing dagat, nasa Seawolf tayo mga ngawil. Kasama ko yung aking anak at si aking katropa, si Katrip Brian. Ngawil tayo ng isda, hindi naman pwedeng karne, hindi naman pwedeng manok, isda lang. <laughs> Meron na rin naman kaming huli mga idol. Ito yung aming huli. Oh. Yan, oh. Di ba? May pang-ulam na. Tatlong piraso. Kanuping. Buhay pa. Oh. Di ba? Sariwang sariwa. Ang aking anak, oh. Negrong negro na. <laughs> Katrip Bray. Yung pain namin, ano? Ang bulating dagat. Nakahuli tayo mga idol ng maliit na ano, manampurok o bantol. Balik na lang natin sa dagat. Mapakinabangan pa to balang araw. Yun mga idol, may kumain. Medyo <laughs> ang cute cute. Oh, diba? Oh, hahay. <laughs> Pwede na. Lagay tayo ng pamain mga idol. Yan na. Bulating dagat. Swerte! Yun, mga idol, may kumain ulit. <laughs> Oh. Uy. Pwede na. Ah, mga idol. Yun, oh. Panibagong kain ulit, mga idol. Di ba? <laughs> Yeah. Kahit ganito lang kaliliit mga idol, pwede na ito pang ulam. Yeah. Ayos ulit. Yeah. Nakailang piraso na tayo mga idol. So maya maya ay ano na. Medyo mainit na talaga. At kanina makulimlim. Time check is alas 8:30.
Kumain ulit, mga idol. May bago ulit. Ay, aroy, oh. Yun, oh. Di ba, oh. Ayos na yan, oh.
Uy, lapu-lapu! Lapu-lapu kay Jason! Lapu-lapu!
Yun, oh. Nakahuli rin. <laughs> Lapu-lapu yung nahuli niya. Lapu-lapu yung nahuli ni Ivan, mga idol, oh. Oh. Kaswerte talaga yung unga ngayaw. Oh. Oy. Huli namin, oh. May ilang piraso na. Medyo mainit na, mga idol, kaya suot muna tayo ng ano, pamproteksyon natin sa ano, sa ating baby face. <laughs> Kontra init dahil masakit na sa balat ang init ng araw. Kaya ito na, oh. Tapos na natin. Ayos ulit. Yun, mga idol, natapos na po tayo sa ating pangangawil at naubusan na naman tayo ng pamain. Pero ito yung huli, oh. Oh, di ba? Oh. Wow. May pang-ulam na. Masarap sabawan niya, mga idol.
Lapu-lapu pa.
Yun. Oh, yung mga kasama ko. Oh, lupit. Oh, <laughs> oh. Oh, shout out daw sa mga tumatagay sa tabi. <laughs> Talagang walang humpay.
Baka nagdating si Riba.
Yan, mga idol, oh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana huwag niyo kalimutan mag-like, share, and comment sa aking mga bagong upload na video. Ako, mega love shoutout po sa inyong lahat.